So, ayan, ang sarap ng tulog niya. Diba? <laughs> Nasa sopa pa, oh. So, hindi siya nakaunan kasi walang unan dyan sa sopang nakalagay. Ah, diba? Sarap ng tulog. Hindi kasi yan natutulog ng umaga. Puro harot-harot lang yan. Saka, kahit dyan siya matulog, mabango naman yung aso ko na yan. Nililiguan ko yan. At saka ang shampoo niyan ay pang aso talaga. Kaya pwede siyang matulog dyan kasi mabango at wala yan siyang garapata. So, alagang-alaga ko talaga yan siya. Kasi, <laughs> tulog ulit siya. So, yung isa ko namang aso, si CJ, 10 years ko din yung inalagaan. Parang anak ko na din yun. Ganyan lang yan siya, di ba? Ang mga aso kasi parang tao din yan. Pag alam nilang mahal na mahal sila ng amo nila, mamahalin din nila yung amo nila. So, ayan lang, alagaan natin ang ating mga alagang aso. Sarap ng tulog niya. <laughs> Ah, diba? <laughs> Ayan, thank you for watching. Sarap ng tulog niya. <laughs> Sarap ng tulog. Thank you for watching.